Kumbaga parang binola-bola niya muna ako. Parang pinaniwala niya muna ako. Bandang huli niya binigay yung okay. Nang nakaraang linggo, nahack yung Facebook page ko. At uh, syempre nalungkot ako, normal. Kasi yung Facebook page na yon, meron na siya ng twenty-two thousand nine hundred ninety-three followers. Siyempre magto two years ko yung inalagaan, pero nahack. Okay, ganun talaga siguro. Siguro, pag, hindi siguro, talagang pagkakamali ko yun. Pagkakamali ko kung bakit nahack yung Facebook page ko. At ngayon isi-share ko sa inyo kung paano nangyari yun, kung paano nahack. Sa totoo lang, di naman talaga one hundred percent ako, hindi ako one hundred percent ah, na sure na yun. Pero yun lang ang naiisip ko na pwedeng paraan kung bakit ako nahack. Okay, sana kahit papano eh, makatulong ang video ito. <clears throat> Nang nakaraan linggo, so mga two weeks ago, may nag-message sa akin. At sabi niya, sabi niya kung gusto ko daw mag-endorse ng mga brand. Actually, maraming brands ang sinabi niya. Mga mga kilalang brands yung mga sinabi niya. Yung merong Nike, Adidas, mga sapatos. Iba-iba, marami. Eh, syempre, sino ba naman ako para humindi, di ba? Pero pinag-isipan ko muna. At sabi ko, pwede ka ako. Tinanong ko siya. Syempre, pasiguro din ako. Tinanong ko siya kung paano ba sistema niyan. Eh, paano ako pag hindi ko gusto yung i-advertise. Sabi niya, pwedeng palitan. Kumbaga sila magbibigay ng parang clip lang, video clip na idudugtong sa sa video ko. O kaya sa baba lang ng videos, lalagay nila. Ako na maglalagay, sila magbibigay ng videos. So, pwedeng palitan kung gusto ko, kung ayaw ko ng video ngayon. Halos isang linggo ko rin yung pinag-isipan. Sabi ko, pwede ka ako. Siyempre, tanong na rin ako, paano? Yan. Nag-fill up ako ng form. Actually, hindi naman, hindi ako nag-fill up. Online na online. Parang may pinaset sila sa Facebook page ko. At yun.
Siyempre, ang dami kong tanong eh. Sinagot naman nila. Ang mali ko lang dun, hindi ko na-record. Kasi nag-message sila sa Messenger. Sa Messenger ng Facebook page ko, yung Brilstv. Hindi ko ni-screenshot, walang record. Kasi di ko naman akalain na mawawala yung account ko. Kasi kung tutuusin, pwede naman anytime, pwede kong i-record yun, no? Pwede kong i-screenshot man lang. Pero hindi, hindi ko nagawa. At yung bandang huli, masabi ko tapos na. Tapos na ako yung ano, yung pag-set up. Sabi ko nung next. Yun, siguro after three days na yun na nagpa-process kami. Tanong pa siya sa akin kung naka, pag, kung register ba daw sa ano, D T I, ganun. Sabi ko hindi. Ay sa ano, sa B I R. Sabi ko hindi ka ako. Hindi pa. Sabi okay lang daw. Siguro soon, sabi niya. Soon pwede, pwede natin i-register na yun. Pero ngayon, i-, ano, tapusin ko daw muna yung application para masimula na. Siguro sige. Ang nangyari, natapos ko na. Sabi ko nung next na step, nag-send siya ng link. I-open ko daw yun, tapos i-ano ko lang, um, fill up ko daw yun, yung form na nandun, yung kailangan i-complete yung details. Ngayon, hindi, wala sa isip ko, wala sa isip ko na baka ma-hack ako, ano, wala. In-open ko yung link. Eh, pag pinipindot ko yung link, bumabalik lang din dun sa dati. Sabi ko sa kanya, parang wala naman ka ako nangyayari. Parang bumabalik lang ako dito. Try again daw. E, trinay ko again. Sige. Nang trinay ko, bumalik ulit sa dati. Tapos, tinatry ko na anong gagawin ko sunod kasi hindi nga, parang hindi nag nagpo-proceed. Hindi na sumagot. Ako naman, iniisip ko baka busy. Kinaumagahan, nag-iba yung pangalan ko sa Facebook, yung Facebook page. Yung pangalan nag-iba. Naging twenty-four hours left. Ganyan, papakita ko sa screen yung pangalan, yung ginawa nilang pangalan. Eh, nag-chat pa nga ako, eh, nag-message pa nga ako. Hindi naman message. Nag-post pa ako. Sabi ko sa post ko na siguro dala ka ako ng puyat kasi galing rin ako sa trabaho nun. Baka napindot ko o kaya baka na paglaro ng mga bata.
Eh, pag nagpapalit ng pangalan, syempre sixty days, di ba? Eh, sabi ko, sige, tsatsagain ko na lang. Maghihintay ako ng sixty days bago maibalik yung profile name ko na Brilstv. Yun, okay. Pinabayaan ko. Next day, ang bandang alas dose, bandang alas dose, nag-chat yung kapatid ko. Sabi niya, "Kuya, na-hack ka." Tanggal yung antok ko. Kasi ginising ako ng asawa ko. Pagtingin ko, pagbasa ko, na-hack na ako. Pag, pagtingin ko dun sa profile ko, napalitan na yung profile picture. Doon ako kinabahan. Ginawa ko, linag out ko lahat ng account ko. Tapos pinalitan ko ng password yung Facebook account ko, yung personal. Tapos pag open ko, yung pag open ko ulit, yung Brilstv na Facebook page, wala na siya sa list ng mga pages ko sa Facebook. Yun. Kaya, grabe yung ano ko. Uh, ang pinag, ang, yung kinakatakot ko lang naman yung ma- ma-hack mismo yung mismong account ko. Yung pinaka-main, yung personal account ko. Buti isang page lang yung nahack. At hanggang ngayon, hindi ko pa masyadong ginagamit yung cellphone na ginamit ko. Kasi kailangan pa i-reset. Pati yung, yung bank application, yung mga application ng, ng bank, GCash, yung pinagde-delete ko yun. Kasi baka nag-aabang lang yung hacker, baka nakakonect yung cellphone ko sa kanya. Pag open ko, open din niya. Makita niya yung password ba, parang ganun. Kaya mahirap. Kaya ang lesson dito, mas magaling kasi yung ano eh, magaling yung diskarte niya. Hindi, hindi siya agad-agad nagbigay nung link na yon kung sakaling yun naman yung way para mahack ako, hindi niya agad binigay yun. Kumbaga parang binola-bola niya muna ako. Parang pinaniwala niya muna ako. Bandang huli niya binigay yung, yung link na kailangan ko na i-open. Kaya next time, alam na.
Ingat-ingat na lang talaga. Sa lahat ng mga, siyempre lahat, halos lahat naman tayo mayroong account ng Facebook page, Facebook na personal o kaya mga pages. Ingat-ingat na lang lalo na sa mga ganon, na mga nag-aalok sa atin ng mga yan, endorsement. Alam ko naman lahat naman tayo gusto natin kumita, pero next time, huwag na lang sigurong intindihin yung mga ganon. Mas okay pa na yung personal. Personal lang makausap natin, pero yung sa online mahirap. Tsaka mas maganda yung asa na lang tayo sa, siyempre sa income na pwede natin kitain kay Lolo Meta. Yun lang sa tingin ko. Yun lang, okay siguro kung personal. Personal, magkita tayo, ganun. Tapos doon natin pag-usapan yung terms. Hindi yun tulad ng online na nangyari sa akin. Sana kahit papano may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace!